Magandang araw po sa inyong lahat. Patuloy nating pagnilayan ang Year of Saint Joseph. Sinabi natin noong una na ang dahilan na na-declare ang Year of Saint Joseph ngayong taong ito ay upang ipagdiwang ang anibersaryo ng pagkakadeklara naman kay San Jose one hundred fifty years ago bilang patron of the Universal Church. Pero sa palagay ko po, maganda rin na silipin natin kung ano ang kahulugan ni San Jose sa buhay ni Pope Francis. Sapagkat naniniwala ako na isang dahilan kung bakit nagkaroon ngayon ng Year of Saint Joseph ay para ipakilala din sa atin ni Pope Francis ang kanyang matimyas na pagmamahal kay San Jose, sapagkat si Pope Francis ay mayroong napakalakas na debosyon kay San Jose. Sa coat of arms po ni Pope Francis bilang obispo at ngayon na siya ay papa na, laging kaakibat si San Jose. Makikita natin yan sa kaliwang side. Meron po diyang picture, yan ang coat of arms ni Pope Francis. At doon sa bandang ibaba, uh, katapat ng star o tala na nangangahulugan o sumisimbolo sa mahal na Birheng Maria, ay may katapat na parang isang kumpol ng bulaklak. Dito sa right side ng inyong screen, ay binigay ang malaking version o enlargement ng picture na yon. Ito pong bulaklak na ito ay tinatawag na spikenard flower. Hindi ko alam kung meron ito sa Pilipinas, uh, sapagkat yan ay karaniwang halaman daw sa mga Latin countries o sa Spain. At sa Pilipinas, ang simbolo ni San Jose ay bulaklak din, pero bulaklak na puti, isang lily na nakakabit sa tungkod na kanyang daladala. Pero doon sa lugar, bansang pinanggalingan ni Pope Francis, ito po ang simbolo ni San Jose, ang bulaklak na ito na tinatawag na spikenard flower. Sa aking munting research, sinasabi na napakabango daw ng bulaklak na ito, na ito daw po ay ginagamit na uh, minsan sangkap para sa pang-embalsamo ng patay. Sapagkat mabango nga, para mawala yung sangsang ng amoy ng isang bangkay, inihahalo ang bulaklak na ito sa formula ng pang-embalsamo. Kaya kung tutuusin, kahit na hindi ako nakakakita ng bulaklak na ito, parang ayoko makatanggap ng ganitong bulaklak. Nakakatakot, no? Parang simbolo rin pala ito ng patay. <laughs> Pero sa totoo, biro lang po iyon. Sa totoo, ito po ay simbolo muna ni San Jose. Ipinapakita dito yung pagiging mabango ng karakter, ng pagkatao, ng dignidad ni San Jose bilang lingkod ng Diyos. Kaya makikita natin na si Pope Francis ay laging nakasalig din kay San Jose, katulad din ng kanyang pagtitiwala sa Panginoong Hesukristo at sa Mahal na Birhen sa kanyang paglilingkod bilang pastol ng ating simbahan. Makikita din natin sa kasaysayan ng paglilingkod ni Pope Francis na pinili po niya na ang kanyang inauguration bilang Santo Papa ay ganapin sa kapistahan ni San Jose noong March nineteen. At sa kapistahang ito, na siya ay itinalaga bilang Santo Papa, ang kanyang homily ay hindi tungkol sa kanyang sarili o sa kanyang uh, pagkakahirang bilang Santo Papa. Itinuon niya ang kanyang paksa doon sa pagiging banayad, pagiging gentle at tender ni San Jose. Yung kanyang tenderness ni San Jose, yung kanyang pagiging uh, malambing, banayad, mabuti, mabait na lingkod ng Diyos na ipinakita niya sa pamamagitan ng pagmamahal sa Birheng Maria at sa sanggol na si Jesus. Kaya sa simula pa lamang ng paglilingkod ni Pope Francis ay parang hiningi na niya ang pagbabasbas, ang tulong, gabay at inspirasyon na nagmumula sa buhay ni San Jose. Hindi naglaon ay kinonsecrate ni Pope Francis ang buong Vatican City sa pangangalaga ni San Jose. Ipinagkatiwala niya ang kanyang bagong tahanan, ang kanyang bagong opisina, ang kanyang bagong simbahan sa pangangalaga ng ama-amahan ng ating Panginoong Hesukristo na si San Jose. At nabanggit natin sa unang bahagi ng talakayan na ito na si Pope John the twenty-third, inilagay niya ang pangalan ni San Jose sa Eucharistic Prayer one. Si Pope Francis naman, dahil na din daw sa inspirasyon na binigay ni Pope Benedict the sixteenth na kanyang pinalitan, ang ginawa po niya ay nag-declare siya na lahat ng Eucharistic Prayer na natitira pa, yung two, three at four, diyan dapat babanggitin ang pangalan ni San Jose matapos na banggitin ang pangalan ng mahal na Birheng Maria. Kaya kung mapapansin nyo, nung dati naman po, hindi binabanggit si San Jose sa panalangin na Eukaristiko sa misa. Pero ngayon, lahat ng misa, pagkatapos na banggitin ang pangalan ng mahal na Birhen, nandoon ang pangalan ni San Jose. Yan ay kagagawan ni Pope Francis na nagpapakita ng kanyang matimyas na debosyon sa ating mahal na santong si San Jose.
At nung siya ay nagpunta sa Pilipinas noong twenty fifteen, pinasikat ni Pope Francis, hindi lamang sa mga Pilipino kundi sa buong mundo, ang isang bagong debosyon na sinasabi niya na isang uh, debosyon na napakalapit sa kanyang puso. Ito ay ang debosyon sa Sleeping Saint Joseph, si San Jose na natutu- natutulog or nahihimlay. According kay Pope Francis, kapag daw po siya ay mayroong problema, sinusulat niya sa papel at inilalagay niya sa ulo na ni San Jose sa Sleeping Saint Joseph upang mapaginipan daw ni San Jose ang solusyon sa kanyang problema o kanyang dinadalang paghihirap. At sinasabi niya na natutupad daw po ang kanyang mga panalangin. Minsan may isang nag-share sa akin na kaibigan na nagsabi sa akin na ginagaya daw niya ang debosyong ito ni San Jose. In fact, sabi niya, ang kapal na po ng mga papel na nasa unan ni San Jose doon sa aking bahay, sapagkat napakarami ko na pong mga intensyon na dinala sa kanya. Pero ang sabi po niya, lahat daw ng kanyang dinalang panalangin kay San Jose sa Sleeping Saint Joseph ay ipinagkaloob talaga ni San Jose. Kaya hindi masama na sundan ang ganitong debosyon sapagkat kung ito ay epektibo para kay Pope Francis, palagay ko ito ay epektibo para kahit kanino mang Katoliko o Kristiyano na talagang magdedebosyon ng tapat kay San Jose. At sinabi ni, sa, ni Pope Francis ngayong taong ito, nang ilabas niya ang dokumento para sa Year of uh, Saint Joseph, na siya daw po ay matagal nang nagdadasal kay San Jose. Meron nga siyang na-share doon sa kanyang dokumento na special morning prayer to Saint Joseph. At alam niyo ba, ito ay dinadasal niya sa nakalipas na apat na pung taon ng kanyang buhay. Araw-araw, tuwing umaga, pagkatapos ng kanyang morning prayer, ang concluding prayer niya ay prayer to Saint Joseph. Ibabahagi ko po sa inyo ang prayer na ito ni Pope Francis sa bandang dulo ng ating serye ng pagninilay. And lastly, ang pagpapakita ng debosyon ni Pope Francis kay Saint Joseph ay hindi maikakaila dito sa ginawa niyang pagdeklara ng Year of Saint Joseph. Siya lang po ang kauna-unahang Santo Papa na nakaisip na magtalaga ng isang buong taon para pag-aralan, pagnilayan, pagdasalan, at ilapat sa buhay ng mga Kristiyano ang mga aral na makukuha natin sa buhay naman ni San Jose, sa halimbawa ni San Jose, sa mensahe ni San Jose para sa ating lahat.
Nawa ang ating pagsubaybay sa seryeng ito tungkol sa Year of Saint Joseph ay magpasidhi din po sa ating sariling debosyon kay San Jose. San Jose, ipanalangin mo po kami. Amen.